Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawin natin ang ating magdamagang pagdiriwang sa Pasko ng Muling Pagkabuhay. Unang yugto, ang maringal na pagsisimula na magdamagang pagdiriwang, ang pagpaparangal sa ilaw, pagbabasbas at paghahanda sa ilaw. Ang pagdiriwang natin ngayong gabing ito ay ang ina ng lahat ng mga pagdiriwang sa ating simbahan. Alinsunod sa pinakamatandang pamana, ang gabing ito ay nakatalaga sa pag-alala sa Panginoon. Sa mabuting balita ayon kay San Lucas, may paggunita sa mga tagasunod ng Panginoon upang sila'y maghintay habang tangan ang ilawang may sindi, katulad ng mga katiwalang naghihintay para sa pagbabalik ng kanilang Panginoon. Nang sa gayoy, kapag dumating siya, ay madatnan nila silang handa at nagbabantay at sila'y kanyang padudulugin sa kanyang hapag. Halina't pasimulan natin ang unang bahagi ng ating pagdiriwang para sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo.
Mga kapatid, sa kabanal-banalang gabing ito na pinangyarihan ng pagtawid ng ating Panginoong Hesukristo mula sa pagkamatay patungo sa pagkabuhay. Ang sambayanan niya ay nag-aanyaya sa lahat ng mga anak na nasa iba't ibang panig ng daigdig upang magtipon-tipon sa pagganap ng magdamagang pagdiriwang sa pagganap natin sa alaala ng Pasko ng Panginoon ng Tagumpay, sa pakikinig ng salita at paghahain ng kanyang buhay. Maasahan natin tayo makapakinabang sa kanyang pananaig sa kamatayan at pamumuhay sa piling niya at ng Amang Maykapal. Manalangin tayo.
Simula't katapusan. Alpha at Omega. Sa kanyang papuri't kapangyarihan, ngayon at magpasawalang hanggan.
Paschal candle muna po.
Si Kristo Jesus ay muling nabuhay.
Ito na po ang oras po para nating sindihan ang ating ilaw ng simbahan maliban sa ating altar candles po. Maraming salamat po.
Isa lang po.
Ng mga anghel, magalang kapulungan sa langit, sa isang maluwalhating himig, bati ng tagumpay ng Panginoong muling nabuhay. Magsaya o sanlibutan na umapaw sa bagong liwanag, ang ningning ng hari ay lumupig sa karimlan, sa karimlan ng daigdig. Na si Kristo, binayaran niya para sa atin sa walang hanggang Ama ang utang ni Adan, at sa kanyang dugo kahanga-hanga ang awa ng iyong
Aawitin na po ang litanya ng mga santo.
Ng iyong pagtugpo upang ang ginaganap naming mapagpakumbabang paglilingkod ay magdulot nawa ng iyong lubusang kaloob sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ama naming makapangyarihan, bagamat natatago sa aming paningin ang kapangyarihan mong maggawad ng iyong buhay sa amin, ay inilalahad ng mga pananda ng iyong paglagi sa aming piling, sa anupat ang tubig na iyong nilikha ay naging tagapagpahayag ng iyong pagpapala. Ama namin, noong ang daigdig ay iyong lalangin ang iyong Espiritu. Ama namin, iniluluhod namin sa iyo manaog nawa sa tubig na ito ang kapangyarihan ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni Jesucristo upang mapuspos ang iyong Espiritu itong pagbibinyag, pambinyag na tubig. At sa gayoy, lahat na nakikiisa sa kamatayan niya sa pamamagitan ng binyag ay muling mabuhay na siya rin ang kasama bilang tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sa tinanggap nating binyag, noong pagkalooban niya tayo sa panibagong lakas para sa pamamalaging matapat sa Espiritu Santo na ating tinanggap. Ama naming makapangyarihan, ipinahayag mong ikaw ay kapiling ng iyong sambayanan sa pinagdiriwang na ito ng gabi ng pagkabuhay. Ginugunita namin ang iyong paglikha na talaga namang kahanga-hanga at gayon din ang iyong pagtubos sa amin, lalo pang pambihira at walang kahambing. Basbasan mo itong tubig na iyong ginawa upang aming magamit para ang mga tanim ay madilig, para mapawi sa uhaw at init, at para maganap namin ang paglilinis. Ito rin ang iyong itinalagang gamitin sa pagbibigay ng iyong kagandahang loob sa tahanan.
Ginagamit mo ito sa pagpapalaya sa kalipinan ng iyong hinirang na sambayanan. Habang sa disyerto sila'y naglalakbay, tubig ang pumawi sa kanilang pagkauhaw. Tubig din ang ginamit ng iyong mga propeta upang ang iyong sinimulan mong pakikipagtipan sa tao ay maihayag niya. Sa pamamagitan ng tubig na itinalaga na maging ang banal na anak mong mahal nung siya'y lumusong sa ilog Jordan. Pinagbago mo kaming mga makasalanan. Ito naway tubig na ngayon iwiwisik sa amin upang ang pagbibinyag ay aming gunitain ay magpahiwatig din nawa ng aming pakikigalak sa kaligayang aming mga kapatid na tatanggap ng binyag sa Paskong ito ng pagkabuhay ng iyong anak na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Yesha Jade, ika'y binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ngayon na naganap na ng Diyos Ama ng Panginoong Jesucristo, ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglukob ng Espiritu Santo sa muling isinilang sa binyag. Maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pakikiisa kay Kristong Hari, Pari at Propeta, ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang damit pagbinyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo at ng dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos. Naway manatiling wagas at walang bahid-dungis ang kanyang karangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen.
Palakpakan. Maaari na po silang maupo.
Mga kapatid, sa misteryo ng Pasko ng pagkamatay at pagkabuhay ni Kristo, tayo ay nalibing kasama niya noong tayo binyagan, upang kasama rin niya tayo na makabangon at makapagbagong buhay. Naganap na natin ang 40 araw ng paghahanda. Kaya sariwain natin ngayon ang ating pangako sa binyag. Talikdan natin ang kasamaan at kasalanan. Harapin natin ang marapat na paglilingkod sa Diyos bilang maasahang kaanib ng kanyang banal na simbahang Katolika. Kung kayo ay makakapangakong tatalikod sa lahat ng hadlang sa katuparan ng panukala ng Diyos upang kayo makapamuhay bilang matapat at maasahang kaanib ng kanyang angkan, pakisagot ninyo ang tatlong katanungan. Itinatakwil ba ninyo si Satanas?
Opo, itinatakwil namin.
Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga gawain?
Opo, itinatakwil namin.
Itinatakwil ba ninyo ang mga pang-aakit ni Satanas upang sumuway ang tao sa Diyos?
Opo, itinatakwil namin.
Ngayon naman, harapin ang ating pananampalataya kung kayo makakapangako magsisikap mabuhay bilang may kinararangal na anak ng Diyos Ama. Kung tutularan ninyo siya sa kanyang kabutihan, pagmamahal sa lahat, at pagmalasakit para sa pangkalahatang kapakanan, pakisagot ninyo ang katanungang ito. Sumasampalataya ba kayo sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa?
Opo, sumasampalataya kami.
Kung kayo makakapangako magsisikap mabuhay bilang mga tunay na kapatid ng Panginoong Hesus, kung gagawin ninyong simulain sa buhay ang kanyang katwiran, katarungan at paglilingkod sa lahat, alinsunod sa kanyang pagmamahal, pakisagot ninyo ang katanungang ito. Sumasampalataya ba kayo sa isang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Kristo, na pinanganak ni Santa Maria Birhen, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muling nabuhay at naluklok sa kanan ng Ama?
Opo, sumasampalataya kami.
Kung kayo ay makakapangakong susunod sa patnubay ng Espiritu Santo, at kung sisikapin ninyo ang kapakanan ng kaloob niyang buhay at pagmamahal upang maging mga ipagmamalaking anak ng Diyos Ama at kapatid ng Panginoong Hesus, pakisagot ninyo ang katanungang ito.
Sumasampalataya ba kayo sa Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay, at sa buhay na walang hanggan?
Opo, sumasampalataya kami.
Bunga ng pagmamahal ng Diyos na makapangyarihang Ama ng ating Panginoong Kristo, tayo ay pinatawad sa ating kasalanan noong tayo muling isinilang sa tubig at Espiritu Santo. Tulungan nawa niya tayo manatiling tapat sa ating Panginoong Kristo ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.